Nagluluksa ang showbiz industry sa pagkawala ng minamahal ng lahat na si Lolit Solis. Sa edad na seventy-eight, pumanaw ang isa sa pinakakilalang pangalan sa mundo ng showbiz sa Pilipinas, si Manay Lolit Solis. Kinumpirma ito ng kanyang alaga at matagal ng kaibigan na si Nino Muhlach sa isang post na agad na umani ng matinding reaksyon mula sa mga taga-showbiz at tagahanga. Sa kanyang simpleng mensahe ng pamamaalam, naramdaman ang bigat ng pagkawala ng isang taong matagal nang naging bahagi ng industriya, hindi lamang bilang manunulat, kundi bilang ina, kaibigan at gabay ng maraming artista. Si Manay Lolit ay ipinanganak noong ika twenty ng Mayo taong nineteen forty-seven sa Sampaloc, Maynila. Bata pa lamang ay nahilig na siya sa pagsusulat at pagbabalita, bagay na dinala niya hanggang sa kanyang pagtanda. Kilala siya bilang isa sa pinakamaimpluwensyang showbiz columnist sa bansa. Ilan sa mga pinakabantog niyang mga akda ay lumabas sa mga kilalang tabloids at pahayagan kung saan siya nagsilbing tinig ng mga balita, chismis at mga kwento sa likod ng kamera. Bukod sa pagsusulat, naging host din siya ng ilang showbiz-oriented programs sa telebisyon, kabilang na ang naging mahigit dalawang dekadang programang Star Talk. Maliban sa pagiging isang manunulat at host, si Manay Lolit ay naging talent manager rin ng maraming artista. Isa sa mga unang sumikat sa ilalim ng kanyang pamamahala ay si Nino Muhlach, na hanggang sa huli ay nanatiling malapit sa kanya. Kilala rin si Manay Lolit sa kanyang matapang na opinyon at walang takot na pagsiwalat ng mga bagay na kinatatakutan sabihin ng iba. Dahil dito, marami siyang naging taga-suporta at tagahanga, ngunit hindi rin maiiwasan na may ilan siyang nakaalitan. Gayunpaman, walang makakakaila sa kanyang malaking kontribusyon sa mundo ng aliwan. Sa pagpanaw ni Manay Lolit, isang buong henerasyon ng mga taga-subaybay at personalidad sa showbiz ang nawalan ng isang haligi. Sa kabila ng kanyang mga kontrobersyang hinarap noong kanyang panahon, lalo na ang insidente sa isang film festival noong dekada nobenta, nanatiling matatag at totoo si Manay sa kanyang sarili. Isa siyang huwaran ng katatagan, tapang at dedikasyon sa propesyon. Habang binabalikan ng marami ang mga alaala nila kay Manay Lolit, isang bagay ang malinaw. Iniwan niya ang industriya ng showbiz ng mas makulay at mas makabuluhan. Isang paalala na sa likod ng bawat chismis at balita ay may isang taong nagmahal sa kanyang ginagawa at isang pusong tunay na naglingkod sa sining ng pagkwento. Paalam, Manay Lolit. Salamat sa lahat.